Ito po sa mga nagtatanong po kung paano gamitin ang HumicPlus. Ide-demo po namin ito. Ngayon po ay mag-aalas sais na po ng gabi, kaya time na po ng pagdidilig ng HumicPlus. So ito pong nasa timba ay sixteen liters of water. So sa sixteen liters of water po, yan, bubuksan po natin yung ating HumicPlus. one half tablespoon po na HumicPlus sa eight liters or pwede rin po na one tablespoon ng HumicPlus sa sixteen liters of water. Kung masyado po naman tuyot yung inyo pong lupa, pwede nyo pong gawing two tablespoon per sixteen liters of water. Yan po. Ihalo po natin ang isang kutsara ng HumicPlus. Yan po yung dami ng tubig. Halos isang timba po siya. Then mix lang po natin. Haluin lang po natin mabuti hanggang yung HumicPlus po ay kumulay po sa tubig. May kanya-kanya po tayong um, application sa bawat uri ng halaman na meron po tayo. So, for or- ornamental plants po, so dapat po lalo't higit sa first application, hindi po ma- dapat matatamaan na HumicPlus ang dahon. Kailangan po, ididilig po natin yung HumicPlus direkta po sa lupa. So, ganito po ang pagdidilig. Yan po. Ingatan po natin na huwag matamaan ang dahon. Kapag po may natira, takpan nyo lang po mabuti para po pwede nyo pa rin po siyang magamit next week ng pagdidilig. Ang pagdidilig po natin sa halaman for ornamental plants po ay once a week lang. So, best time to apply HumicPlus is six P M Yan. Tulad po ngayon, alas sais na po. So, Yan po ang pag-apply ng ating HumicPlus. No expiration po ang HumicPlus, kaya pwede pa po siyang gamitin pag po may natira. Basta. So, yung iba po dito, nirepat po namin, pero hindi po siya gano'n nalanta kasi nga po, nakondisyon po muna na HumicPlus ang lupa. So, yun po. Ayan po yung natira pa sa ang dami po namin dinilig. Pero ganyan po katipid ang HumicPlus gamitin. Kaya next week meron pa po kaming pandilig. Huwag niyo lang din po painitan. Pag tinakpan niyo po, tabi niyo po sa hindi po siya maiinitan. So, thank you po. At kung may question po kayo, pwede po kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel. Just search for Genic twenty-one. Nandun po yung ibang katanungan po natin about HumicPlus and other products of U-Corp. God bless you all po.